Wait lang, ano ba muna ang situationship?
Eh, di ba ang situationship, yun ang bagong term lang naman yan eh. Pero ang tawag dyan dati ay M U.
M U. Oo, mutual understanding.
Oo.
Pero feeling ko may something kaya ginawa siyang uh, situationship, may upgrade. Siguro kasi dati kaya M U lang siya kasi it involves only the feelings.
Hindi, oo.
Pero ngayon, 'di ba nga sabi sa kanta ni Janine, ano ba ang tawag sa di ko nga siyota, pero kayakap ko naman sa gabi.
Ang tawag sa di ko nga siyota, pero kayakap ko naman sa gabi.
O, 'di ba may involved ng yakapan, anuhan, tsuktsakan.
Ah. Hindi, ganun din yun eh. Di ba ang ibig sabihin ng M U dati, mutual understanding. Tapos, nag, nag-evolve siya sa malabong usapan.
Mm.
Tapos naging situationship. Iisa lang yun para sa akin.
<laughs> Oo, siguro updated ano lang siya, Gen Z term.
Iisa lang yun. Oo, Gen Z term. Pero ganun pa din yun. Hindi nyo, hindi nyo kinaklaro yung label, nag-e-enjoy lang kayo.
Mm.
Ano y-, ano yung, may tagline niyang situationship, basta masaya lang tayo.
Ano?